Mga kapatid, ang panalangin ko po sa bawat isa sa atin ay patuloy na sumagana ang biyaya ng Diyos sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong bigyan ng Diyos ng karunungan, kaalaman at pangunawa. At doon po sa mga bago na napapadaan dito no, at makikinig sa ating mga pag-aaral ng salita ng Diyos, kayo po'y welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At ngayon, magbigay po tayo ng magandang pag-aaral ngayong araw na ito. At napakaganda po yung pag-aaral na natin na ang tanong na ito ay galing po kay Oscar Magana. Salamat sa nagtatanong sapagkat ito'y controversial talaga sa lahat ng tao na kung saan ay marami pa rin ho ang hindi nakakilala sa Ama at sa Anak. At basahin natin itong tanong na ito para mabigyan po natin ito ng linaw. Brother Owen, sinasabi po ng kasulatan na ang Diyos ay Espiritu. Ilan po ba ang Espiritu? Pakipaliwanag, brother, para hindi napagkakamalan na ang Espiritu ng Ama at ng Anak ay iisa. Dito po sa tanong ni Oscar, alam naman natin na marami sa atin ang nalilito pa. Pero narito ngayon channel para handang tumulong sa inyo na maipaunawa ang mga bagay na yan. Mga kapatid, basahin natin dito sa sulat ni Juan 5:26 para maintindihan natin yung kalalagayan ng Ama at kalalagayan ng Anak. Sapagkat kung paanong ang Ama ay may buhay sa kanyang sarili, ay gayon din namang pinagkalooban niya ang Anak na magkaroon ng buhay sa kanyang sarili. Malinaw po dito na mayroong individual na kung saan ay kalalagayan. May sariling buhay yung Ama, may sariling kalalagayan yung kanyang anak. Ngayon, patunayan natin. Sapagkat ang sinasabi nyo, may sariling espiritu ba yung Ama at yung kanyang anak ay may sariling espiritu? Ngayon, umpisahan muna natin doon sa Ama. May sariling espiritu po yung Ama. At ito po ay mababasa natin dito sa mga sulat ni Juan pa rin po. Ano? Juan 4:23. Basahin natin. Datapwat, dumarating ang oras. At ngayon nga, na sasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Malinaw po diyan sa talatang yan na meron tayong nabasa na kung saan yung mga mananamba, yung tunay pong mananamba, yung pong sumusunod sa mga pamaraan ng Diyos, yung sumasampalataya sa Diyos, sumasampalataya sa Anak. Kaya dito, ang sinasabi, uulitin ko po, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu. So, yung Ama na makapangyarihan sa lahat, may sariling espiritu po iyan.
Malinaw po ba? Ngayon, ituloy lang natin sa verse 24 para maintindihan natin. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Malinaw po dito sa verse 23 na yung Ama ay may sariling Espiritu. So malinaw po ba? Yan po yon. Ang Ama po ay may sariling Espiritu. Ngayon, patungkol naman dito sa tinatanong ninyo, patungkol naman sa anak, ano? So malinaw na ba sa inyo na mayroong sariling espiritu yung Ama at ngayon naman may sariling espiritu yung anak? At ito naman ay patotohanan din sa atin ng isa pang sulat ni Juan, at ito'y mababasa natin dito sa unang Juan 4:2. Basahin natin. Dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos. Ang bawat espiritong nagpapahayag na si Hesukristo ay naparitong nasa laman ay sa Diyos. Malinaw po ang tinutukoy dito na ang ating Panginoong Hesukristo ay nasa Espiritu rin po. Paano natin ito maunawaan? Ang sabi dito, para maintindihan natin, dito'y nakikilala ninyo. Kaya dito, yung mga sumasampalataya sa Ama, sumasampalataya sa Anak, pinapaunawa sa atin na sabi dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos. Sino yung tinutukoy na Espiritu ng Diyos? Baka iniisip nyo yung Ama. Baka yung iba iniisip yung Banal na Espiritu. Ang tinutukoy diyan na Espiritu ng Diyos, yun po, ituloy lang natin. Kaya merong tutuldok, may colon. Ang bawat espiritong nagpapahayag na si Hesukristo ay naparito na nasa laman ay sa Diyos. Malinaw po diyan. Yung Espiritu ng Diyos na tinutukoy ay si Hesukristo. Naget po ba? Kung hindi pa nyo maget, ito pa. Aalamin natin mismo sa Panginoong Hesus na siya ay, nung naparito siya sa laman, di ba siya ay napako sa krus. Siyempre, mamamatay yung kanyang katawan na ililibing. Pero yung kanyang espiritu, ganito ang sinabi niya sa kanyang ama. Itinatagubilin niya yung kanyang espiritu sa Ama. Kaya may sariling espiritu yung anak. O babasahin natin dito sa Lucas 23:46. Okay, basahin natin. At si Jesus, na sumigaw ng malakas na tinig, ay nagsabi, Ama, sa mga kamay mo ay ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. At pagkasabi nito ay nalagot ang hininga. Meaning, yung sinasabi ni Jesus na ipagtatagubilin daw niya yung kanyang espiritu sa Ama, kaya yan po, may sariling espiritu yung anak. So malinaw po ba sa inyo?
Nakita natin na mayroong sariling espiritu o yung Ama, may sariling espiritu yung kanyang anak. Kaya malinaw po, may sariling kalalagayan yung Ama, may sariling kalalagayan yung anak. Kung ibabasa natin dito sa Juan 5:26, may sariling buhay yung Ama, may sariling buhay yung anak. May sariling espiritu yung Ama, may sariling espiritu yung kanyang anak. Ngayon, patunayan pa natin para makita natin dito sa Juan 1:14, para makita natin yung katangian ng Ama ay may sariling kalalagayan na pagka-Diyos, ganoon din ang anak, may sariling kalalagayan na pagiging Diyos. O basahin natin. At nagkatawang tao ang Berbo at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatiang gaya ng bugtong ng Ama na puspos ng biyaya at katotohanan. So ibig sabihin po, kung ano yung kalalagayan ng Ama, may kalalagayan din po yung anak na pagka-Diyos. So malinaw po ba sa inyo? Ngayon, para maintindihan natin na yung ibang nalilito dito sa talatang ito na Juan 10:30, ako at ang Ama ay iisa. Ang iisipin nila na siya na rin ang Ama, siya rin ang anak, hindi po ganon. Na nagpapalinaw naman sa atin itong Juan 5:26 na mayroon naman sariling kalalagayan yung Ama, may sariling kalalagayan yung anak. Kaya itong Juan 10:30, saan sila iisa? Iisa yung kalalagayan nila. May pagka-Diyos yung anak. Kung tinatawag natin ang Dios Ama, may kapangyarihang lumalang, pati yung kanyang anak may kapangyarihang lumalang. At ito'y patutunayan po sa Aklat ng Kawikaan. Ito'y po'y mababasa natin sa Kawikaan 30 verse 4 para makilala natin ang Ama at ang anak. Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisa ng hangin sa kanyang mga dakot? Sinong nagtali ng tubig sa kanyang kasuotan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? So malinaw po, pinaalam na ito sa atin na iyong manlalalang ay yung Ama, manlalalang din yung anak. Kaya yung binabasa natin dito sa Juan 10:30, magkaisa silang lumalalang, magkasama na silang lumalalang ng lahat ng bagay. Kaya ang ating pananampalataya, ang sinasabi po ni Juan, kung ating pupuntahan po yung Juan 14:1, na ang sabi po dito, no, puntahan natin yun at basahin natin. Huwag magalumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Itong tinutukoy na magsisampalataya kayo sa Diyos doon sa Ama. At dito noon, magsisampalataya naman kayo sa akin, kasi si Jesus ang nagsasalita dito, kaya sasampalataya din tayo kay Hesus Kristo.
Malinaw po ba? Dito sa inyong itinatanong, may sariling kalalagayan yung anak, may sariling kalalagayan yung ama. Yung ama may sariling espiritu, yung anak may sariling espiritu. So, naging malinaw po ba sa inyo, mga kaibigan ko at kapatid sa pananampalataya? Kung kayo ay nais nyo pang lumago sa ating pananampalataya, patuloy po kayong mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At ito po inyong lingkod, Brother Owen. Kung kayo po ay may natutunan, mag-comment lang po kayo kung kayo ay tagasunod ni Hesus Kristo. Muli, ating ibalik sa Diyos ang mga papuri, pasasalamat at pagsamba sa Diyos na dakila, sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat, at ganoon din sa kanyang anak, pasalamatan natin din siya. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri. Hanggang sa muli po, to God be the glory. Amen.